Ano ba pwede ko eh?
Ay, baka pwede na doon sa dulo, baka. Ay, din eh. Ari, nasa sukalan, tatabsan na rin naman ho naman. Oo, yan na nga. At papatabsan naman. Ay, damihan mo na pati.
Ay, kaunti lang ang tatanong ko eh. Assorted yung tatanong ko. May balinghoy.
Assorted pala. Ay, arang puro assorted rin ay.
May balinghoy, may kamote.
Alam mo masarap yung assorted, ano, kap.
Oo.
<laughs> Yan, sukal ano.
Ay, kaya.
Aba, eh, araw-araw din ay. Yan, ari, maganda ari, tatanggalin na nga.
Paano ba pagkunin yan? Gano'ng kahaba?
Pagkuha ba? Eh, di ko. Ari, ayan, yan. Oh, uliin mo.
Kaya lang ha, isang sakmang.
Eh, kahit pati.
Gano'n ba kahaba ang kuhan yan?
Eh, ganari ah, oh.
Ha?
Mapapagaya ka sa akin, eh, lugi na nga. Ayos lang sa iyo, nalugi.
Alin?
Ay, ako'y lugi. Ibig sabihin, ay tablahan lang.
Saan? Ay, ito naman ito na yan, pang araw-araw din lang.
Pansarili.
Yung bang kainin ba?
Ay, pwede.
Ano ba, gano'n ba?
Yan.
Tatanim ko lang doon sa luti ni Utol sa Talulong.
Kay Kuya Richard ba?
Eh, Utol Benji.
Ah,
May nakuha 500 square meter na yun.
malawak. Tabing kalye po.
Ha?
Tabing kalye.
Eh, di sa may tabing mawala. Oo, abot na sa sakyan.
Oh, ari, di dami-damihan mo na, oh. Ganari ah, ayos na ito, yan.
Ano rin? Ano na yun?
Tapos ang pagtatanim, ito may laman na rin, oh.
Paano ba pagtatanim nito?
Ay, di ba sa ibugsok mo lang, kuya? Kamote nga sabi, mapatapon lang, pwede na ay. Oh. Yan, oh. Ay, pagkabilis po pating dumami. Ay, patalulong ka pa.
Ay, bukas na, igagaya ko lang. Ako may balinghoy na rin nakuha doon sa, galing sa...
Yan, masipag nga lang magtanim ay. Damo nga, dire-diretso ang tubo, ah, walang tatanim, ano. Mabilis pa yung damo, walang nagtatanim. Walang nagpapataba. Yan, oh, hala.
Bukas tatanim ko ito. Hukay na.
Ayos ito, oh.
Ang hukay ba nito yan, oh?
Ay, ang, yung bang pagtatanim namin.
Hmm?
Ay, basta diretso lang.
Iras.
Eh, basta kuya, ano, mga hanggang din ang baon na, oh. Ganari po, oh. Iultaw mo yung kaganari.
Ah, ganyan.
Oh. Ay, dami dito. Lalo na sa susunod na buwan, ang kapal. Yun, eh, pag gusto.
Ay, alin ang paglilipatan mo ngayon?
Ano po?
Alin ang paglilipatan mo?
Ay, wala pa. Eh, pipitsayin ko nga.
Ha?
Pipitsayin ko rin pinagkukayan.
Hindi kasi similyahan mo lang.
Ay, wala. Ito kakamatisan ko na.
Ay, yung pananim mo.
Ito'y hukayin. Ay, naunahan pa ng damo.
Ay, ito yung pananim ito.
Ay, tambak mo sa tabi pagka wala nang uhong pananim. Tambak ng tambak. Ay, damihan mo na. Baka may kukuha pati yan. Dahil pag susunod pala ang buwan.
Hmm?
Hindi pala ang ano.
Ay, tigil mo.
Ito may laman na rin. Magdala ka pag gusto mong laman. Ay, titingnan natin.
Huwag na, huwag na. Tama
Maigat nanghihingi, ibig sabihin may gabat na dami, di pagsunod ako manghihingi. Ayaw ko malipulay. Kuya, sa tamlong dami ko nabigyan. Awan ko, baka pagkadami sa tamlong ganito. Ay sindama ito na. Ang dami nagkuhaan. Punuin mo yan.
Sabi, wag, ay ako, hindi walang mapapalaglag. May balinghoy pa ko.
Ay sa bagay, ako tayo hindi rin nakuha ng sobra-sobra bang pananim bagay hindi maitanim.
May meron akong balinghoy na din.
At ako'y nanghihinayang. Nauwi po ba si Kuya Benji? May laman na ito, ito titignan natin.
Huwag na, huwag mo nang tawas.
Ay hindi, ito hukay na talaga kuya.
Ay, hindi, huwag na. Wala namang kulay doon.
Papakita ko nga sa ito, lalo kang ganahan na eh.
Sabagay.
Oh. Baka may kilambot eh. Sabi, bagay naman ganyan pinsan ang laman ah.
Ay.
Pasurtihan, oh, yun. Oh. Pinagmalaki pa yung maliit, ano.
Ayos yan. Basta,
Pwede naman ipagmalaki yung maliit, ano. Di sabi, papalakihin lang, oh. Ay, bulok ta mo kuya, oh. Sayang.
sayang lang.
Oh. Ang dalhin mo, ilang piraso, oh. Papatikmin ko ikaw, siya nga, oh.
Ilan ka naman ano.
Ayan, oh, basa. Ito yung wag lang sa nababasaan, kuya.
Ay, yung akin ay purol.
Ay, yan, ang galing mo, oh. Basta ito yung mapabuhay mo. Nasabi ko sa iyo, maday ka makukuha. Di ba't mainit pa, ano na ngayon? Summer. Basta po ito yung napadiretso mo. Sigurado na rin. Na ay, ito mo nalaman na nga, oh. Ipapatikmin ko na ikiganahan sa'yo. Aba, nga pala yung laman, oh. Para panghihingi ko sa iyo, aba, yan, huwag daw naman pinsan yung laman, oh.
Ayun ay purol. Purol pati yun.
Maganda.
Ah, pero pala kami purol.
Ay, narito, marami pa na rin.
Ayun, may pananim yun.
Alin? Oo, yun, ang sa susunod na buwan ang huhukayin.
Kaya, ipiprepare ko na lang yung aking kanan.
Oo, at damihan mo na.
Purol, yung sa tamlong.
Maingat may nag-iimpak ng, nag-aampak pa ng ano, ng pananim. Aba.
Sa bubuhayin ko yung purol ko doon.
Ay dati nga po pala tinanim naman ng luya, yun na.
Luya, luya din ang aking pananim ngayon.
Ay ngayon may luya ka pa.
Ay, lawak.
Ibig ko sabihin ay ano bang sakit ng luya?
Ay, ang sakit ng luya lang ay tunay. Kaya lang nagkakasakit, ay tinatanim mo ay sa mga hindi dahilog. Yung natutubigan.
Ayun na, sakit ano, nabubulok.
Nabubulok. Pero pag maganda ang iyong pinagtaniman,
Ikipapat.
Ay.
Talo ata ng mga pinag-isprayan, ano?
Ha?
Talo ho ata ng pinag-isprayan. Pati mo't may laman na, oh. Papatikmin ko ikaw ng ilan, oh. Magaling pag lumaki ang laman ang lalaki ay. Basta masumpungan. Mm. Ah, ayos na rin, tikman mo.
Ah.
<laughs> Masya nga kuya, ay talaga. Bigay ko na.
Ay, ang dami na ingin. Muna ka pa eh.
Ay, ito yung hukay na ho talaga. Ito yung papalitan na ng bala ko kamatis. Kamatis na ano pala eh. <laughs> Alam mo yung pag walang binhi na kamatis, ay tinatanim ko yan.
Ang kagandahan dito ay malapit.
Ayo.
Tahol.
Kuya, uy.
Tahol.
Tahuling oh. Pagka, ano tawag ito? Pagka hindi kamatis ang napapatanim ay ano, yung talahib. Mulok.
Ay.
Matubig. Nagulan na ano.
Oo.
<laughs> Talagang ganun lang ito. Idinidemo sa iyo yung laman. Idinidemonstrate.
Ay.
Maliliit. Ah, pero nung tinamaan namin ito ay may malalaki din naman, huwag kang magpapanghinaan ng loob. Basta siguro pagod na rin ang lupa.
Yung sa akin, dadalhin ko doon sa bagong building.
<laughs> Bagong virgin. <laughs> Meron ba ikalmang virgin?
Meron ba?
Talaga <laughs> bagong virgin daw ay.
Down.
<laughs> Aray po, ikalmang virgin. Allah.
Yeah.
<laughs> Aray, ang malaki, kita na oh. Sa tamlong kuya. Oh. Tingnan po, pag lumaki oh. Hoy, oh. Tingnan mo. Ay, kinis na kinis. Talagang, oh. Sa iyo lang ako nakatuto ng bagong virgin na eh. <laughs> Nalupa. Ay po. Aray, dali mo na. Sila doon sa sako, kuya, oh. May kita rin ang hingin pananim. Oh.
Ilan ba ang hukay nito?
120 days, kuya. 120 araw, o di pagkatanim mo bukas ay 119 na lang. Ha? <laughs> Ay, totoo yun ano? <laughs> 119 na lang. Nga, pinahingi ko rin lang nung dati. Ako na may tuwa, yung wag lang po bang mawala ang similya, kuya. Ay, isipin mo, wala ako mag-iimpidi ng similya na rin. Oh. Sinda Kapitan ni Pia, nanguha dito, ano kaya sa tamlong?
Mga natunaw daw yun, kanila.
Natunaw.
Hindi kagandahan yung natatanim na.
Ha?
Hindi kagising ang kagandahan.
Yun nga ay, pag nasa ilalim.
Pero ang dami na na re. Lawak na na re.
Ay, dagdagan mo pa.
Tama na re. Saka na lang pag malawak yung tatamnan ko. Ay, ari.
Dito, bumalik ka susunod na buwan. Magsabi ka pati sa akin.
Prepare ko na pati.
Oo. Oh, oh. Na, ano.
Ito na.
Yung dala na yung kamote.
Dadalhin ko na rin.
Oo. Yung dumaan ka ho ay doon na makita mo yung aking tanim. Yun, doon sa gilid.
Thank you po. Nang
Oo, yan. <laughs> Ayos yan. Pahingi ko naman sa iyo. Basta may nagkusa kumuha ay. Ayos din naman, no?
Ay.
Tignan mo nang makita mo kuya ano yung tanim ko din eh.
Bay, malawak din ito. Malaking gastos din ito.
<laughs> Yun ang tama, malaki gastos ano kuya.
Bay, baka ito eh.
Hindi biro. Ay, kalahati. Isang ektarya na nga kuya hanggang dun. Yung lahat ng kati isa ektarya na. Pati yung upuhan hanggang dun, sukala na pati.
Yung kubong yun eh.
Ha?
Yung kubong yun.
Hindi po yun sa akin.
Hindi ba sa iyo?
Kay Ando. Naya, makita mo rin yung tanim na tunay na.
Ay, yan ang jakpatan din aray si Kuya.
Ha?
Jakpatan din.
Awa, susubok pa po.
Ay, jakpatan din. Nalawak na yan. Ay, pag yan ay mamahal ay
Ay, yung pa, 100 kilo daw, ano nga kaya?
sa 100 kilo, dumali ka ng mga 50.
Kahit sa 100 ay pwede na.
Gara pala naman yung talim mo dyan.
Yan, gana rin, ari nagkatubig lang, gawa nung napasukan na yung galing sa sibuyas. Yan, oh. Nakaplat ah, oh.
Nakalat na, no?
Yan.
Ay, maganda.
Gana. Pinalagyan kong ipot.
Hoy! Ay, pagkaligawan na.
Diyan niya naglalagay.
Maganda ka
Hoy, pagsunod kuya, ari, sunod na buwan ho. Ano na ito, i-harvest na, papahingi ko na lahat ng dahon. Nung minsan nga, ikabigayan ko na ng dahon. Abay, pagkatambak, kinamakaluhan, pahingi daw, sige ah. Hindi mo agad sinabi ay. Katubig lang, gawa nung ano.
At yan.
Gawa ng patubig diyan sa ibabaw.
Ganda ito, ito yung may lapit.
Ay, oh, naman. Sa karga hindi na iindahin.
Ay, lapit. Babala ang yun ang mga diskarte sa paghahalaman, yung ang mga yung pagsarakay karga-karga.
Ay, oh, ay pagka ang ano hoy, anong tawag dun? Pagka ang mga pitsa ay ilang karga pa sa kabayo ay.
Eh, nakaka-dali pala rin yun.
<laughs> Nasaan nga kuya?
Ano?
<laughs>
Eh, ang isipin mo nga yung plat na
Pitsa yan, at sabi ko pagtagmura ng harvest ko na rin, doon ko lahat ilalagay. Yan oh, patubig.
ang kagandahan naman dito sa iyo ay ang ganda ng patubig.
Oh, walang <laughs>
Wala kang problema. Eh,
siya nga.
sila talagang araw-araw din niya. Kapital din niya, alala mo tayo.
Araw-araw, araw mga rin. Yan, tiyan mo, nagkalat ang kamote biro ay.
Ano? So, kapit friend, salamat ha.
Ayos na ba yan, kuya? Oo, magsabi ka na lang pag yung handa na at ari may walang pag-aanuhan.
Oo, sige.
Basta mga isang buwan.
Mga buwan, sige.
Oo.
At aking ihahanda rin tataniman doon.
Oo.
Pagluman eh.
Ayos na, kuya.
Oo, sige, salamat. Salamat.
Oo, wala. Ayos yan. May kadadami lahi ah. Ayun po, may nanghingi po ng pananim sa ating kamote. Sabi ko nga po sa inyo, ay ako'y nagpapasalamat pa na may nanghingi sa atin. Oo. Kumbaga, ano po, sa ganang akin, pag kami nanghingi, hindi malilipol ang ating pananim. Oo, yan po ang isang kagustuhan ko. At kumbaga, biglang time na magtatanim na ulit tayo, kahit paminhian, bumalik tayo sa kanila, ay makakahingi rin tayo. Oo. Yun lang po naman ang ating ano dito. Ay pa, oh, laki. Lumitaw na rin siya. Oh. Yun, oh, laki. Oh. Lutaw na. Nalutaw na nga pala iba. Oh. Itatanim daw po nila sa kabilang barangay. Ay sabi ko, nagpapasalamat din po ako. Oho. Naay po naman, sabi ko yung mga manghihingi. Ay naroon pa sa mga kabilang ano po, kabilaan na ng ating taniman pa po. At saka nga po dito pa sa side dito ay. Yan, tawid tayo dito. Ari po ay puro ano pa. Puro kamote pa. Yan oh. Yan oh. Puro kamote pa po. Yan.
Kaya sabi ko yung next month, ito na. Meron na tayo maano dito. Maanong pananim. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, may nanghingi po sa ating pananim na kamote. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.